I don't care if you got issues. Daddy left, but I'm with you. So come with me, never look back. We're living life like a badass. Oh, you could have been a good girl, but instead you chose the real world. Yeah, you've always been a savage. Oh, you've always been a bad chick.
Hola mga ka-Goodjaws, Ian Untalan here and welcome back to another episode of Hashtag Share Ko Lang. And for today's episode, hindi basta ordinaryong vlog ang gagawin natin. It's about giving back. It's about celebrating love and pagbabalik ng suporta na natanggap ko mula nung nagbablog ako. Hindi ko ma-imagine na five years na pala tayo sa YouTube. At itong vlog sixty natin, napaka-special nito kasi five years ago, hindi ko akalain na aabot tayo sa ganitong starting from scratch na pa-video-video lang dito sa bahay. That was pandemic and sabi ko, may mararating kaya tong pagbablog kong to or may magiging progress kaya to? Ang importante sa akin, masaya lang ako and nag-e-enjoy ako sa ginagawa ko. So natutuwa ako kasi may mga isa o dalawang taong naniniwala sa ginagawa ko. Kasi sa pagbibideo, hindi naman siya ano eh, or pagbablog, hindi naman siya totally na pag nag-post ka, lahat ng tao hahangaan ka or susuportahan ka. Kasi di ba nga pag nagsisimula tayo, yun lagi yung pinakamahirap. Kasi may mga taong gusto ka, may mga taong hindi ka gusto. Nakakatuwa kasi hindi ko namamalayan na ay, may nararating na pala yung, yung pagbibideo ko, yung pagbablog ko. Kinalaunan na yon, I got to collaborate with so many big brands like uh, Uniqlo, Globe, MangInasal, Dermaid, Nutrabod, Freshman Philippines. Dahil sa ginagawa nating pagsayaw, pagkanta o pagbablog, umabot na tayo sa TikTok ng five hundred eighty-six thousand views. YouTube naman, umabot na tayo ng two thousand five hundred subscribers. At meron na din tayong twenty-eight thousand followers sa TikTok at fifteen thousand followers sa Instagram. Di mo namalayan na kahit papaano, may mga naniniwala pa rin sa'yo. At ayun yung nagmamatter sa akin. Uh, yung mga taong susuportahan ka. Kasi sa ginagawa namin to, sa pagko-content namin to, hindi siya madali. Gawa ka ng script, shoot ka, kailangan mo ng manpower, kailangan mo ng equipment, tapos mag-i-email uh, ka sa iba't ibang brands, i-approve ng brands, i-approve ng team mo, tapos tsaka mo ipopost, ipopromote mo. Doon po umiikot yung buhay ng content creator. And kung akala ng iba na parang content creator ka lang, pa-video-video ka lang, hindi po ganon proseso niya habang ginagawa namin to. I would like to acknowledge also my digital creator team. Yan si Nathan, si Boris, si Kim, si Brian, si Inay Poreng. Sila yung mga unang tao na kasama ko sa mga ginagawa kong to. Uh, natutuwa ako kasi biruin mo, may mga ganun tao na magbibigay sa'yo ng oras para gawin yung passion mo. So kasama na nga natin ngayon, she's a strong woman, hardworking, genuine. She's my tita, Lorna Alvarez.
Hello po. Gandang gabi po mga kagudyaw.
Ah, nandito po ako ngayon, guest ni sa Ian Untalan YouTube.
Tita, introduce mo muna yung sarili mo. Ah. Saan ka ba nagwo-work? Magkano-ano ba tayo?
Ako si Lorna Alvarez. Um, pamangkin ko si Jude Ian Untalan.
Hindi talaga.
Ah, <laughs> ah, talagang sinusuportahan namin lahat.
<laughs>
Hindi lang ako.
Oo.
Ah, at deserve mo yan, Ian.
Mm.
Uh, lahat ng lahat ng plano mo sa buhay, alam ko ay nabot mo na.
Thank you, Tita.
Mm. At at may mga darating pa ng mga blessing sa'yo. Salamat sa mga pag-share mo ng blessing.
Mm.
Hindi man lang sa amin. Kahit sa lahat. Hindi pinamamahagi mo sa sa lahat yon. No.
Ah, ayun. Iyak tuloy ako. <laughs> So, ito na po. Ayun na nga, Tita. Tita, anong naramdaman mo na ikaw yung napiling Goodjao of the Year twenty twenty-three?
Siyempre, nagulat ako kasi hindi lang naman ako yung nag, nag like and share.
Mm.
Pero, basta't nakita ko yung post mo, hindi, agad inaano ko yon, agad kong isineshare at saka, at saka nilalike agad.
Mm. Mm.
Ah, sabi ko, ah, napaka, napakabait itong batang ito.
Mm.
Napakabait na pamangkin, napakabait na kapatid, napakabait na anak. Napakaswerte ng mami at daddy mo sa iyo.
Mm. Ah, <laughs> uh, grateful ako na, na narinig ko yan ngayon kasi bilang isang nagbibi, nagbablog, uh, na, napaka-fulfilling nung sinabi ni Tita Lorna na alam mo yun, yung parang naibsan lahat ng hirap ko na ginagawa sa sa, sa field na to. Una-una, salamat, salamat hindi lang kay Tita Lorna, dun sa mga taong naniniwala din sa akin, sa, sa family ko, sa mga friends ko na pag, alam mo yun, pag niyaya ko sila or message ko sila na kahit busy sila, pag nag-message ako sa kanila, hindi nila ako nire-reject. Talaga nagbibigay sila ng oras para makapag-shoot, maging guest sila sa mga contents ko, sa MangInasal, sa Globe, and na-appreciate ko po yun. Tita, sa YouTube, nanonood ka ng mga contents ko. Ano yung isang vlog na naging paborito mo na ginawa ko?
Ah, hindi. Ang, ang naano ko talaga doon, yung sa birthday ni Inay.
Mm.
Kasi nandun lahat tayo, mga pinsan.
Mm.
Tapos yung inyong dalawa ni Brian, yung, yung ano mo, yung cover mo, na kinanta niyo yung yun ka.
Mm. Mm. That was two thousand twenty.
Ah, ayun ang parang naano sa akin kasi parang naano ko sa inyong magkapatid.
Mm.
Kasi ah, iba ka.
Iba ka sa, sa lahat. Nang, siyempre, may mga, may mga nakilala din ako na magkapatid din pero hindi ganyan. Ayun ang ano ko sa iyo.
Ayun, thank you doon. Thank you sa mapakanta man, saya o kung ano mang ginagawa ko. Si Tita Lorna, siya yung kauna-unahan na sumusuporta sa akin. Alam mo kaya nga ano, last year, it was a hard time for me nung, uh, nung nawala si Reg. Kasi parang sa kanya ko nararamdaman yun eh, yung, yung hindi mo na kailangan sabihin na, uy, pa-share naman, uy. Nung nawala siya, pinakanalungkot ako kasi siya yung isa ring tao na nagbibigay ng suporta sa akin na sa lahat ng ginagawa ko, business, uh, pagbablog, lahat. Is, isa rin siya sa, ano, sa humahanga sa akin. And hindi ako nagsisisi way back two thousand twenty-two kasi itong pagbibigay natin to ng giveaways ay hindi lang natin ginawa ngayon. Nagawa ko na siya tuwing magpapasko kasi para sa akin pag Pasko, gusto ko hindi lang ako yung nakakaramdam ng saya eh. Gusto ko yung hindi lang ako yung nasusurprise sa binibigay sa akin. Gusto ko na, i- na i-share ko siya sa mga kaibigan ko, sa mga kamag-anak ko na sa isang taon ang daming nangyayari, ang daming bagay na hindi natin inaasahan. Pero yung pagkakataon na makapagbigay ka kahit papano, kahit konti tuwing Pasko, yun masaya ako. And nung nagawa ko siya kay Reg way back two thousand twenty-two, nung pagbablog ko ngayon, si Reg talaga yung pinakamaraming binigyan ko kasi alam ko na ramdaman ko kay Reg na hindi siya yung yayakapin ka, paparamdam niya sa'yo na sumusuporta siya. Tulad nung ginagawa ni Tita Lorna, na mas ramdam ko na hindi sa salita, yung pati sa gawa, sinasabi tayong action speaks louder than words. Nung nawala si Reg, akala ko wala nang ganun tao. Na ayun, si Nathan, si Brian, pero si Tita Lorna, nagpatuloy siya nung ginagawa ni Reg. Ngayon, Tita, anong aral yung mga natututunan mo sa mga contents ko?
Mga marami kang ano, marami kang pangaral na natutunan din ng ibang nakakapanood nun.
Hmm.
Lalo na yung mga um, kabataan kung napanood nila yung iyong YouTube.
Pagbibigay inspirasyon yung nakuha ni Tita. Speaking of inspiration, Ta, sino ang inspirasyon mo ngayon sa lahat ng pinagdaanan mo sa buhay para magpatuloy?
Siyempre, mga anak ko. Uh, lalo-lalo na si Nene, siyempre.
Mm.
Uh, hindi siya nag-aaral. So, takot pa ako mawala.
Mm.
Gusto ko, gusto ko na, gusto ko na makapag-aral siya.
Para pag ako'y nawala din, syempre, hindi naman siya kawawa. Pero lagi ko yung sinasabi kay Ine. Tsaka syempre, si Natalie, syempre, ayoko pa rin maiwan sila. Tsaka gusto ko, syempre, sama-sama pa rin tayo. Hanggang sa, syempre, hindi naman lahat ng, ng ano eh, doon naman lahat talaga pupunta. Kaya lang, syempre, wag muna ngayon.
Na to acknowledge Tali, uh, Lovely, and Nenes, sila yung mga pinsan ko na anak ni Tita Lorna. Ngayon, last year, it was a hard time. Hindi lang kay Tita, kundi sa amin din. Kasi, yun nga, nabanggit ko kanina yung bunsong anak ni Tita Lorna na si Reg Daniel. And he's only sixteen years old nung nawala siya. At nagulat kami kasi bagong taon noon. Ah, kasi simula pa lang ng pagkumaga pagbangon namin sa nakaraang taon. Tapos nabigla kami nung, nung araw na yun, nung nawala siya. Is also uh, a person with disability. So, hindi siya umiimik, pero nararamdaman mo na uh, sa gawa niya, sa kilos niya, andyan siya. Uh, siya yung taong uh, pag may request ka, gagawin niya, at napaka-talented din pagdating sa pagluluto, pagdating sa papalago ng negosyo. Naalala ko yung nagbebenta pa siya ng ano, tita, ng dishwashing liquid nung pandemic, and gumagawa din siya ng Graham balls para sa amin. At naalala ko nung birthday niya, uh, nung huling birthday niya, gumawa siya ng Graham balls tapos uh, pinamigay niya sa amin. Kasi naglalagay siya sa Facebook na three days na lang birthday na niya, two days na lang birthday na niya. Kung may isang aral ka na napulot kay Reg, anong aral iyon?
Marami siyang memories na naiwan sa akin.
Mm.
Uh, lalo na nung, syempre, nung January four ng gabi, magkausap pa lang kami, kahit hindi siya umiimik.
Mm.
Basta lagi niya sinasabi, "Mama, okay lang ako.
Mm.
Okay lang ako, Mama." Sabi ganon. Sabi ko sa kanya, "Tutoy, bukas dadalhin ka namin sa ospital, ha?" Sabi, "Hindi, Mama, ayoko.
Mm.
Okay lang ako." Sabi ganon. Tapos tinanong ko siya, ah, sabi niya, eh, "Mama, doon na lang ako, doon mo na lang ako linisan ng, ng katawan." Doon daw sa silya. Ngayon, nung tumayo siya, nagsiring siya, sumiring.
Mm. Mm.
Sabi ko, eh, "Toy, bakit ganyan ka maglakad?" "Hindi, Mama, natisod lang ako dun sa tsinelas." Sabi ganyan.
Pero paano lakad? Parang
Tumayo siya, natalapid siya dun sa tsinelas. Pero kita ko, parang nahilo siya.
nahilo.
Nahilo. Di inakay ko siya. Pag upo niyang ganyan, di pinunasan, pinunasan ko siya. Pagkupunas ko, sabi niya sa sabi ko, "Tutoy, pa-embrace nga."
Mm.
Niyakap niya ako, mahigpit.
Mm.
Yung pala, huling, huling yakap na niya yun sa akin.
Mm. Huling yakap na niya. Mm.
Tapos sabi ko, "Tutoy, ah, aki, ah, tutulog ka na." Di sabi niya, oo. Pero kita ko yung, yung kanyang hinga, mabilis. Mabilis yung hinga niya. Sabi ko, "Tutoy, ba't ka ganyan huminga?" "Mama, ako'y may plema." Lagi basta lahat, may dahilan yung ano niya, wag lang ako mag-alala. Sabi niya, sabi, "Mama, akyat na ako." Sabi niya ganyan. Sabi ko, sige, inalalayan ko siya. Pagdating namin dun sa taas, sabi ni Nene, "Mama, Ba't ganyan? Sabi ganun ni Nene.
Mm.
Sabi ko, bakit? Gumayon daw si Tutoy, huminga ng malalim. Tapos sabi ko, eh Tutoy, bakit? Hindi mama, okay lang ako. Basta lahat ganyan yan.
Mm.
O sabi ko, Tutoy, sige, wag ka nang baba, dyan lang kita paiihiin.
Mm.
O di, di umakit ako ng, ng bumaba ako ng alas otso, pinaihi ko siya. Umakyat ako ng alas nuwebe, pinaihi ko pa rin siya. Sabi niya, Mama, ihi na ako sa bintana. Pero sabi ni Nene, Mama, hindi naman nabangon.
Pero hindi naman siya.
Yung pala, nag, para nag, yung hallucination.
Ano, hallucination. Mm.
Tapos ay nung ano nga, ayun, nung sabi ko, sige Tutoy, bab, akit uli ako ng bago mag twelve ha, kasi painumin ko ng gamot.
Mm.
Eh, nung akyat ko, nag, para napalampas, mag-aalauna na.
Lampas.
Lampas na, mag-aalauna ng madaling araw, naki, pag tapik ko kay Tutoy, kasi sabi ko kay, di ba nung sa Baguio tayo, umihi yun tatlong beses. May sa, sa kutsyon, isang tapik ko lang sa kanya, bangon agad.
Bangon agad.
Pero nung gabing yun, January, January five na siguro yun, madaling araw, nung tapikin ko siya, may dumi at saka ihi na siya noon.
Mm.
Tapos inatapik ko siya, hindi na siya, na, no, nagsisigaw na ako. Sabi ko, Tutoy, Tutoy, bakit? Sabi ko, Sunny, bakit ganun? Hindi na nagre-respond si Red. Sabi, tapos takbo na rin si Sunny sa taas.
Oo.
Nagulat din, hindi ko rin, hindi ko rin akalain na ganun.
Tita, yung pagkawala niyang yun, may, may, may senyales ba o?
Wala, wala akong naano kanya kasi lahat ang sagot niya sa akin, okay lang siya.
Mm.
Siguro, ayaw niya akong pag-isipin, ayaw niya akong pag-alalahanin.
Napaka, ano.
Mm, napakabait na bata ni Red, sabi kong ganyan. Pero, kahit one year na si Red, pero lagi ko pa rin siya naaalala.
Mm.
Basta, pero alam ko, magkasama sila ni tatay, tapos, uh, siguro lagi tayong binabantayan niya.
Mm. Na nararamdaman pa rin na. Medyo nag-break time muna po kami.
At talaga naman ang sipon.
Kaya talaga nagkakasipunan na po dito sa vlog na to. It's about celebration, pero nag-iiyakan na po kami. Pero okay lang yon kasi it, ito yung purpose ng vlog namin, maka-inspire kami ng ibang tao. Mahirap yung napagdaanan ni Tita Lorna. And alam ko, Tita Lorna, hindi lang siguro ikaw yung nakaranas ng, alam mo yun, na, nawala ng anak.
Dapat ang maglilibing ang anak. Ah, ang dapat ang magulang,
Mm-hmm. Tama. Anak ang maglilibing sa magulang.
ayun.
Hindi magulang maglilibing sa anak.
Magulang. Maglilibing sa anak.
Mas
Masakit yun kasi siyempre, nauna pa siya sa akin. Oh.
Pero alam mo yung hinahangaan ko kay Reg, hindi na siya naging parang uh, burden kay Tita Lorna. Pero pag may mga problema yung kumbaga yung mga anak, di ba? O kahit sino man, kahit hindi man anak or yung mag, kahit sinong tao. Kasi ano eh, tita, yung dinibitbit pala ng isang tao na kalaman pangiti-ngiti lang, may mabigat pala siyang dinadala. Which is ngayon mas aware na dapat tayo na maging uh, open tayo sa pinagdadaanan ng bawat isa.
Yung problema mo, da kailangan ilalabas mo yun, i-release mo yun kahit kahit kanino sa kaibigan mo.
I-release mo. Mm. Mm-mm. Mm. Uh, Goodjao, La- lahat tayo dapat may shoulder to cry on kasi tayo hindi pare-pares ng pinagdadaanan. Lahat tayo akala natin masaya lang lagi or okay lang tayo, nakakain tayo sa masarap, nakakapunta tayo sa magandang lugar, o bumibili tayo ng gusto natin. Deep inside, may mga ano tayo, may mga pinupunan tayo na kakulangan natin. Ma-aware tayo sa sa bawat isa. Tita, message mo sa katulad mo na ng sitwasyon, ng experience na yon.
Baka tatag na lang din tayo lahat. Yung mga nakaranas po ng kagaya kong nawala ng anak. Uh, alam ko talaga napakasakit yun, pero kailangan natin tanggapin. Sabi kong ganyan.
Mm-hmm.
Maging, siyempre may mga anak pa rin ako naiwan.
Po sa inyo ngayon.
Kahit nawala si Reds, alam ko na nandito lang siya para gabayan kami.
Personality ni Tita, ano, bukod, para siyang ano lang, tropa-tropa, no, very, very cool, at saka one call away, pag sinabi mong Tita, tara maganto, andyan agad siya. Kasi raketera din to si Tita eh. Kaya hanga ako sa hard work mo, Tita, and hanga din ako sa pagiging strong mo. Tita, ano, paano yung pala yung ano nun, yung healing process mo, yung
Siyempre, dahil sa nalilibang ako sa trabaho din, ni Rena, siyempre nung Nanay Rena, ni kapatid ko, uh, siya yung nagbigay ng para ako'y malibang.
sister mo?
Sa San Pablo Medical, magkasama po kami ni Sister Lorena Lineses, um, medical secretary.
Ano nga ulit, Tita, ang iyong work doon? Mm-hmm.
Uh, uh, sa labing apat na doktor po niya. So, nagtutulong na lang po kami.
Mm-hmm. Tita, shout out mo naman yung mga doktor at saka yung mga taga-medical. San Pablo Medical.
Mm. Shout out San Pablo Medical. Uh, hindi na naman isa-isa, pero lahat sila yung mababait na mga doktor ni Sister Lorena.
Maiisa-isa kasi. At ni Tita Lorna. Laking bagay po na nandun sila sa medical, na, nandun kayo, Tita. Kasi syempre pag may concern like magsisi kami ng health concern, so mabilis sa amin pagdating sa hospital. And sana ayun yung yun yung maging regalo sa atin ngayong taon, ngayong twenty twenty-four, yung maging healthy tayong lahat. Healthy yung pamilya natin, healthy yung mga kaibigan natin. Kasi mahirap talaga yung may sakit, mahirap yung may mawala, mahirap yung, yung alam mo, ma- yung bigla na lang ang kausap mo mamaya, wala na pala.
Wala na pala.
Sa lahat ng pinagdaanan mo, bumalik na yung personality mo dati.
Medyo, syempre, nakaka-recover na ako.
Hmm.
Uh, namimiss ko man, basta pag namiss ko si Red, pumupunta kami sa memorial.
An anong nagpapasaya sa'yo ngayon?
Siyempre, yung ating bonding lagi, tsaka siyempre yung trabaho, kahit, kahit pagod, pero masaya.
Trabaho? Hmm. Bakit nga ba si Tita Lorna ang napili ng Goodjao? Unang-una nga, napaka-genuine ni Tita Lorna. Yung alam mo yan, proactive na hindi mo na siya kailangan, uy tita, patulong naman ganito.
Pangalawa, syempre, yung like, share, subscribe. Alam na Tita Lorna na, kumbaga, alam na niya yung gagawin niya. Hindi mo na kailangan mag, magsabi. Kasi pag mga ganitong tao, like katulad ni Tita Lorna, pahalagan niyo yung mga ganitong tao naniniwala sa inyo. Kasi yan, hindi lahat ng tao ganun ang trato sa'yo. So, thank you, Tita Lorna, at ikaw ang Goodjao of the Year twenty twenty-three. Nung magpapasko, wala akong bigay kay Tita <laughs> Lorna. Ang pinakaiintay niya, nangyayari na ngayon. Sa celebration natin, hindi lang tungkol sa akin, kumbaga, pagbibigay din ng ano, hindi to sa pagmamayabang na kung anong kaya ibigay naming mga nag-vlog. Kumbaga, ito yung gusto namin ma-document na kahit papaano pala yung ginagawa namin, may nararating na at nakakapagbigay na ng kasiyahan. Would also acknowledge all the brands na naniwala sa platforms ko. At ngayon, sa mga nag-sponsor dito sa video na to, sa MangInasal kay Sir Ed, sa Dermaid kay Sir Nico, and sa Nutrabod kay Sir Alexis. Maraming maraming salamat po sa pagbibigay nyo ng kasiyahan at sinamahan nyo kami dito sa milestone na ito. So unahin na natin ngayong buwan ng mga puso. Mapapapuso ka talaga at mapapaihaw sarap ka talaga with MangInasal. Tita Lorna, mae-enjoy mo ngayon ang bigay ng gift certificate ng MangInasal and also t-shirt ng magagamit mo. T-shirt na galing sa MangInasal. Yan. So, MangInasal, maraming maraming salamat po kay Sir Ed sa MangInasal team. Being healthy is always priority. Change your lifestyle now. Boost your energy. Nutrabod four variants. Mapa mental health man or physical health. To know more about the products, just visit Nutrabod social media platforms. Araw na to, makatanggap also din si Tita Lorna ng Nutrabod products. So Dermaid is promoting and spreading the good news when it comes to you and your family wellness, skincare, and more. To know more about Dermaid, just visit their social media platforms, uh, TikTok, Instagram, and Facebook. Ayun. Nandun lahat, lahat kompleto yung pagbibigay ng Dermaid, mapa sa tenga mo man, <laughs> mapa bibig mo man, or lahat. Natutuwa ako kasi very, ano sila, very generous pagdating sa aming mga influencer. So, ayan yung mga nakikita mo dito, Tita. Sa'yo lahat yan.
Wow, thank you po sa Nutrabod and Dermaid pala.
Okay. Kunin mo na ang ating pink band para kay Tita Lorna. There's more kung ano, nakakatuwa. Woo! Ano ba? Gamit niya ito sa kanyang araw-araw na buhay, sa trabaho. Ayun.
Wow!
Ayan.
Thank you.
Yung tita, buklatin mo kung anong mga laman ng pink band muna.
Gaganda pa.
Yan. Maraming uh, laman yan. Kung ano man yan, magagamit ninyo yan ni Nene or ni Tito Sunny, yung, yung pink band na yan. Ay, pink band pala. <laughs> <laughs> Shout out din also kay Tito Sunny. Ayan. Okay, next naman natin ay bigay ng Catidal Sense of Scent. Yung business ko na pabango, pag bibili kayo ng mga pabango, yan sa akin, available na yan sa aking social media platforms and also, lalo na sa office namin. Ang bigay ng uh, Sense of Scent Catidal and more, the red bag.
Wow!
Okay. Tita, ina-expect mo ba?
Napapaiyak din.
Oo. Kasi talagang ano eh, talagang deserve na deserve ni Tita Lorna tong uh, mga gifts na ito.
Red, kung, kung buhay si Red, di lalong tuwan-tuwa yun.
Oo, ayun. Kung buhay si Reg, ikatutuwa niya din itong nangyayari kay Tita Lorna. Kumbaga, pagbibigay pugay na rin namin kay Reg ito. Tama. So, the red bag. Present mo na ang red bag. Ayan, may mga ano yan. Okay, yung mga uh, coffee smile ng Gardenia. Thank you so much, Gardenia, for daming ano, napakadaming kape na bigay ng Gardenia. Thank you so much, Gardenia pala.
Ah, thank you po sa Gardenia, Sense of Sense, Catidal.
Catidal. Para maganda. Yan, tita. Mga, mga lipstick, mga bags na magagamit.
Mga pagka... Ay, ay, dadalhin ko tayo.
Tapos na ba tong vlog na to? Dahil may red bag na, may tsinelas, bands, orasan, para kay Nene, may payong na gaya ng alahas, may kutsara tinidor, towel, may bag. <laughs> Lahat napakadami na po. Nagkakagulo na po si Tita Lorna ngayon sa ng tissue. Ano to, Tita? May, ba- <laughs> may battery pa. Tita, ano yan? May lotion, may, may shoe wipes, may mugs. Oh, Tita, ang dami pala. May, may sense of scent.
Thank you po sa lahat.
Nako, hindi pa tapos. Nathan, ilabas mo na yung, yung pang-lunch ni Tita Lorna kasi kailangan may, may balutan siya ng pagkain.
Hindi nga kami.
Ah, <laughs> kaya nga, kasi very masipag si Tita Lorna at lunchbox. I thank you so much also sa J J Untalan Insurance Services dahil nag-sponsor din sila ng ating mga uh, gifts.
Thank you sa J and J. Ah, J J. <laughs> Ang ganda.
Do. Yan, tita, sa mga magpapa-T P L Comprehensive, visit nyo lang yung office namin sa Barangay San Nicolas, San Pablo City, Green City Compound. O, tita, ayan na yung mga bigay ng Goodjao.
Ay, syempre, tuwan-tuwa ako. Tandami. <laughs>
Woo! Oh, ano ba? Tapos na ba? There's more! Ito yung ilabas na! Ito na yung final na bigay ng Goodjao. Hindi kasi basta, ito magagamit sa trabaho, magagamit sa personal hygiene. Gusto ko may magagamit din siya sa environment niya. Pakilabas na, pakilabas na po. Okay, siguro daw yung nakapikit. Tita, wag ka muna mumulat. Final na to eh. Pag final evening, two, one. <laughs>
Paano may umuwi? <laughs> Oh, ayan. Thank you. Thank you po. Thank you.
Oh, di ba? Ano, meron kang Hanabishi appliances with uh,
Para kung nanalo ata sa ano.
electric kettle, uh, electric fan, uh, oven toaster, and rice cooker na magagamit mo sa bahay. Kaya, mapa-work, meron ka na. Personal hygiene, meron ka na. Uh, vitamins, meron ka na. And also, magagamit sa bahay. Yun, tita, ano message mo?
Thank you po sa lahat. Thank you. Thank you, Ian. Sobra. Ang dami. <laughs>
Di ba? Na, natu- nakapagbigay tayo ng kasiyahan.
You make my day so
Uh, patuloy po natin suportahan si Jude Ian Untalan sa kanyang five years
Your smile is contagious.
Happy five years, good
anniversary.
Such a cute
job!
Good job!
surprise. You got a new way, we got a new way. We got a new way. Life isn't so bad. Yeah, we got a new way, we got a new way. We got a new way. Such a good vibe. Your smile is so pure, baby. You don't need a thing to be free. Such an inspiration, baby. You're more than anything to me. La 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 la. La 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 la. A beautiful sunrise. You are more than
You, without you, I am lost, I am vain, I will never be the same without you, without you. I won't run, I won't fly, I will never make it by without you, without you. And I can't
O, di ba nakapagbigay tayo ng kasiyahan? Salamat po. And Tita Lorna, thank you so much for sharing your story. Thank you for watching my vlog. Give this video
Like, shares, and subscribes.
and turn on my post notification for more updates. Thank you, Goodjaws! Happy five years!
I can't rest, I can't fight. All I need is you and I. Without you.